We have to do fast talk.
Opo.
Kailangan.
Sige po.
<laughs> Okay. Emil, newsbreaker, heartbreaker.
Newsbreaker.
Fake news, fake love.
Fake news.
<laughs> Resibo, agresibo.
Resibo.
Resibo. Guwapo, matalino.
Matalino.
Action man, family man.
Family man.
Gising 24 oras o relaxed 24 oras.
Gising 24 oras.
Sa meron o sa wala.
Meron.
Sa pula o sa puti.
Pula.
Mas nakakatakot, mga kriminal o si Mrs.?
Misis.
<laughs> Mas magulo, traffic sa EDSA o newsroom?
Newsroom.
Mas mabilis, crime report o heartbeat mo ngayon?
Heartbeat ko ngayon.
<laughs> Mas nakakakaba, live report o umacting sa Bubble Gang?
Umakting sa Bubble Gang.
<laughs> Napapalingon ka kapag?
May maganda.
<laughs> Umiinit ang ulo mo kapag?
May tamad.
Kinikilig ka kapag?
Andiyan si Mrs.
Lights on or lights off?
Lights on.
Wow. Happiness or chocolates?
Happiness.
Wow. <laughs> Oh, di ba? Best time for happiness, Emil.
Pag nasa simbahan po.
<laughs> Describe yourself in using a headline.
Emil Sumangil, handang resibuhan 24 oras para makapaghatid ng dalisay na serbisyo publiko alinsunod sa kalooban ng mahal na Diyos Ama.
Oh. <laughs> No story is worth dying for. Will you die for a story?
Hindi ko na iniisip, Tito Boy, sa totoo lang. Hindi naman ako ilalagay ng Diyos dito kung merong barrier o may limitasyon. Basta titirahin ko ng titirahin. Diyos na bahala kung saan niya ako dalhin.
I think that's a wonderful attitude, di ba? Oo, at saka that faith, that trust na bahala na siya.
Amen.
Hindi ko alam kung anong mangyayari, pero alam niya.
Sa mga pagsalita ko, sa Tito Boy, sa mga school events, tinatanong yan palagi. Yan ang sagot ko. Yun yung galing talaga sa dibdib ko. Hindi ko pinag-aralan, natural lang talaga.
Oo. Oo. Emil, you have a public persona. Pero who are you when no one is watching? I'll phrase it that way. Who are you when no one is watching?
Nasa music room lang, nakikinig ng sobrang hilig ko, hardcore music lover, Tito Boy.
Oo.
Kung hindi nagmo-music, nasa simbahan, meron mga aktibidades ang simbahan na very active ako sa paghahatid ng, not to mention, yung konting tulong sa ating mga kababayan.
Oo.
Ganyan lang, Tito Boy. And my family, syempre, tsaka yung friends. Yun lang. Very small community.
It's a beautiful, simple life, di ba?
Ganun lang. Tito.
I think yun ang aspiration ng marami sa atin.
Tama, Tito Boy. Wala, hindi ako masyado mahilig hindi ako nagla-night out. Hindi ako mahilig sa, mahiyain kasi ako. <laughs> Hindi ako mahilig sa sosyalan. Basta sa akin lang.
Okay. May mga mamamahayag na tumatawid sa politika. Are you open to going into public service, as people would say, or politics?
Wag ko lang sanang kainin yung sasabihin ko, pero talagang wala ho akong balak, Tito Boy.
Okay.
Napakasaya ko ho dito sa larangan na ito, kung saan ako nilagay ng mahal na Diyos Ama. Dito ko na gustong magretiro. Dito ko na, kung dito na magpapantayan pa ako, dito na rin.
Right.